Hapon na bata ni Naoya Inoue ang nagpabagsak sa kanya sa sparring. Winasak ng Pinoy, first round KO ang inabot nito sa alaga ni Gerry Peñalosa.
Maganda yung umpisa ni Kenneth.
May isang bagitong Pinoy na boksingero na alaga ni Gerry Peñalosa ang kumawawa at winasak talaga ang bata ni Naoya Inoue sa bansang Japan. First round brutal KO ang inabot ng Hapon na kalaban.
As we watch this beautiful sequence. Maganda yung umpisa ni Kenneth. Tapos napapansin, tapos pinasok niya ng isang hook, tapos pasok.
Hindi po basta-basta ang Hapon na ito na bata ni Naoya Inoue, mga kaibigan, dahil ito lang naman ang Hapon na nagpabagsak sa kanya sa kanilang sparring na laban. Sino ang bagitong Pinoy na ito na nagpabagsak sa bata ni Inoue at paano niya winasak ang kaisa-isang Hapon na nagpabagsak sa halimaw ng Japan? Subscribe. Si Kenneth Llover ay ang pinagmamalaking batang boksingero ng General Trias, lalawigan ng Cavite. Bata pa lamang ay hawak na siya ng isa sa mga legend ng boxing sa Pilipinas na si Gerry Peñalosa. Sinanay siya ng husto ng Peñalosa Boxing Gym para maging halimaw na boksingero, para balang araw ay susunod na legend na boksingerong Pilipino. Araw ng Sabado, July 29 taong 2023 sa Eco Oil Center, San Juan City, Manila, naganap ang isa sa pinakamalaking boxing event sa kasaysayan ng Pilipinas. Lalaban si Kenneth Llover para sa Philippines Games and Amusement Bantamweight Title Championship ng Pilipinas. Makakalaban niya rito si James Pagaling ng Claveria, Misamis Oriental, Mindanao. Undefeated ang boksingerong ito at may 8 panalo, 5 sa pamamagitan ng KO at walang talo, kaya heavy underdog ang ating pambato. Wala daw pag-asang manalo si Kenneth Llover ayon sa mga boxing analyst at ito ang kanilang malinaw na pananaw. Pero magugulat ang lahat dahil 4 na round lang ang itatagal ng boksingero na nagmula sa Mindanao. Round number 1, bigayan agad ang dalawang boksingero. Mga powerful agad na suntok ang pinakawala ng mga ito, pero lumamang agad dito sa lakas ang ating pambato.
Knockouts. Si Pagaling po, 2019. Oh, active performer just like Pagaling. High. Kenneth Llover. Aho, eto na. Umatake agad si Llover. A lot of punishment, knockout. Oho!
Left hand. That's it.
Sa round number 2, kuha na ni Llover ang takbo at galawan ng laban. Atras na ng atras ang kanyang kalaban.
It's the crowd. You see the contrast in styles, Llover, but he fights out of that right jab. He's found the distance, no doubt about it. Now he's putting the pressure on Llover. Llover fight. Pocosol. Oh-ho!
Round number 3, maliksi at magaling umiwas si Llover at ang kanyang kalaban ay laging nasasapul sa kanyang mga counter.
Now you don't see Llover as active. Got to be more aggressive. And then he'll counter. That's the end of...
Sa round number 4, dito natatapusin ng ating pambato ang paghihirap ng kalaban nito. Isang one-punch brutal knockout ang sinapit nito mula sa ating boksingero.
Oh! Groggy. Oh, what a shot! Left hand. Watch it here. The opening will come up. Yun. Just when the right hand there abandoned his right jab. From different angle, we saw.
Dahil sa sobrang husay at lakas ng kamao ng ating kababayan ay nakomatos, dinala sa ospital na wala ng malay ang kanyang kalaban. Dahil sa mga impresibo at sunod-sunod na panalo ng ating pambato ay nabigyan agad siya ng pagkakataon na lumaban para sa WBO Asia Pacific Youth Bantamweight title. Araw ng Sabado, August 24, taong 2024 sa BF Homes Gym and Amusement Board, Parañaque City, nilabanan ng ating boksingero ang pambato ng China. Si Ching Ching Yang ay isang dekalibreng boksingero pero wala rin siyang nagawa sa ating pambato. Round number 1, dumayo pa ng Parañaque ang boksingerong taga-China para masungkit ang kampyonato at belt na pinapangarap niya.
At ito naman si Cheng Cheng Yang. Round number 1. Mainit kagad ang simulaan. Oh, shoot! Nagkatamaan kaagad. Bilis ah. Move counter. No? Yo! Solid.
Sa round number 2, kuha na ni Llover ang galawan ng kalaban kaya madali na niyang napapatamaan ang kanyang kalaban.
Ito nga abangan nyo guys. Uppercut counter. Inside another one. Maganda condition. Oh, that left straight. Solid na rin left. Matibay din. Good body again. Di tinatablan. Matibay siya. Ganda ng mga patama ni. Boom! Good defense, no? Again, uppercut. In every time nakakatama.
Round number 3, ganun pa rin ang senaryo, kontrolado pa rin ang ating pambato ang laro ng kalaban nito.
Nice again. Ganda combination. Nice good comeback. Good right hand. Good exchange.
Dito sa round number 4, matibay din talaga ang boksingerong taga-China pero wala na rin siyang nagawa dahil sa lakas ng ating bida.
Oh, yan na. Umalog na naman. Yan na. Yan na. Lakas, Kenneth. Pinapaulan na na. Pucha. Wow.
Round number 5, malinaw na ang kalibre ng ating boksingero, kaya tagilid na dito ang boksingerong Chino. Dito sa round number 6, matindi din talaga ang kalaban ni Kabayan. Sugod ito ng sugod at ayaw sumuko sa kanilang laban.
Momentum nasa kay Cheng Cheng eh. Nasa kanya yung momentum. Good. Nakatama din yun.
Round number 7, ayaw magpatalo ng dalawang naglalaban pero mas nakakalamang dito ang ating kababayan.
What a good test. Grabe. Ooh.
Dito sa round number 8, tuloy pa rin si Kabayan sa pambubugbog sa kalaban. Baliwala sa kanya ang mga kamao ng kalaban.
Nakabuild si ano. You more of that. Naka-recover na yata. Ayan na.
Round number 9, maliksi pa rin ang ating kababayan habang pinaglalaroan na lang niya ang kanyang kalaban.
Kacheng-cheng eh.
Final round, round number 10, parang hindi napapagod ang ating kababayan. Masigla pa rin siya habang nakikipaglaban.
Sugod lang. Oh, yun, na-counteran. 10 seconds.
Malinaw na panalo po dito ang ating kababayan at walang round na ipinanalo ang kanyang kalaban. Dahil sa mga panalong ito ay dinayo na ang ating pambato sa bansang Japan at ang kanyang unang hapon na kanyang makakalaban ay alaga mismo ng halimaw ng Japan. Si Tulio de Canarudo ay bata ni Naoya Inoue dahil sa husay nito palagi itong kasparing partner ni Naoya Inoue at ito yung hapon na boksingero na nagpabagsak kay Naoya Inoue. Araw ng Linggo, December 15, taong 2024 sa Sumiyoshi Sports Center, Osaka, Japan ay dumayo ang ating kababayan. Makakalaban niya rito si Tulio de Canarudo, ang bata ni Inoue para sa Oriental and Pacific Boxing Federation Bantamweight Interim Championship. Bagamat bata ni Naoya Inoue ang makakalaban ni kabayan, magugulat naman ang buong bansang Japan dahil round number 1 lang ang itatagal ng hapon na kalaban.
Again, ladies and gentlemen, Kenneth Llover in the red corner, his round number 1. Llover now takes center of the ring, opens up with the jab. Good straight to the face of Tulio. Definitely got his attention. Good opening sequence to para kay Llover, setting up the momentum. Magandang combinations para rin hindi makaset up yung kalaban niya from Japan. Signs of life from Tulio. Goes for a jab. Another jab from Llover. That is a jab and a straight from Llover. Good setup with the hook. Papasok. And down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen. Bagsak po ang kalabang Hapon. And that is it. What a fight!
Napakagandang performance po ni Kenneth Llover.
Si Kenneth Llover ay isa sa mga sumisibol na Pinoy na boksingero. Malinis ang kartada at di pa natatalo. Balang araw ay magiging world champion din natin ito. Wala talagang imposible kung ikaw ay mangangarap at magsusumikap. Samahan mo na rin ang dasal sa ating Diyos na dakila sa lahat. Amen.